Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, mga kilos protesta kontra korupsyon sa iba't ibang bahagi ng bansa, kasado na bukas. Mga ipasasarang kalsada, aalamin.
Mga taga-suporta ng mga Duterte, meron din sariling prayer rally bukas sa Davao City.
Hiwalay na kilos protesta idinaos naman ng mga taga San Simon, Pampanga, kaugnay pa rin ng hindi matapos-tapos na tulay na una nang nasiwalat sa Brigada Investigative Series.
sixty billion pesos na kinuha ng national government sa PhilHealth, ibabalik na.
Brigada News F M Manila, kabrigada, naghatid ng saya at papremyo sa panalo sa Power Cells Caravan dyan sa Quezon City.
At Bagyong Nando, isa ng ganap na typhoon, ilang lugar binalaan ng PAGASA dahil sa posibleng maranasang storm surge.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Sabado, kabrigada, September twenty, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, lumakas pa ang bagyong Nando at isa ng ganap na typhoon. Ayon pa sa PAGASA, taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa isang daan at dalawampung kilometro kada oras at bugsong papalo naman hanggang isang daan at limampung kilometro kada oras. Sa ngayon, wala pang lugar na isinailalim sa mga tropical cyclone wind signals. Para sa susunod na bulletin mamayang alas singko ay posibleng meron na. Kabilang rito ang ilang lugar sa Northern Luzon at ang eastern portion naman ng Central Luzon. Habang nasa karagatan pa mga kabrigada, inaasang lalakas pa ang bagyo para maging isang super typhoon sa araw yan ng Lunes. At sa ngayon, ang bagyong Nando at ang habagat pa rin ang magdadala ng mga pag-ulan sa bahagi ng Occidental Mindoro. Mga kabrigada, naglabas na rin ng storm surge warning ang Weather Bureau. Meron namang two point one hanggang three meters na storm surge sa Cagayan at Ilocos Norte, habang mula isa hanggang dalawang metro na storm surge ang posible sa Ilocos Norte, Ilocos Sur at maging sa Cagayan.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pa rin ang balitang yan mga kabrigada, bilang ng mga individual na apektado ng pinagsamang epekto ng habagat, Bagyong Mirasol at Nando, umakyat pa sa halos eighty-two thousand. Brigada Cath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Umakyat na sa halos eighty-two thousand ang bilang ng mga individual na apektado ng pinagsamang epekto ng habagat at bagyong Mirasol at Nando. Ayon sa N D R R M C, kabuang twenty-two thousand one hundred one families o eighty-one thousand nine hundred seventy-six individuals ang apektado mula sa one hundred ninety-five barangays mula sa Regions two, C A R, three, five at six. Sa bilang na ito, thirty-nine families o one hundred fourteen katao ang nananatili ngayon sa mga evacuation centers. Samantala, dalawang kalsada at limang tulay ang nananatiling hindi madaanan sa Region two. Meron ding labing-anim na bahay ang napinsala, kabilang ang limang totally damaged, karamihan sa Region six. Nagpapatuloy ang monitoring at clearing operations ng mga otoridad sa mga apektadong lugar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pa mga balita mga kabrigada, nakahanda na ang National Capital Region Police Office or N C R P O para sa inaasahang kilos protesta bukas araw ng Linggo, September twenty-one, twenty twenty-five. Sa panayam ng Brigada News F M Manila, kay N C R P O spokesperson Police Major Hazel Asilo, sinabi nitong may mga inilatag ng security measures sa mga pagdarausang lugar ng rally. Kung matatandaan nga ay nagkaroon ng walkthrough kahapon, September nineteen, kung saan nakipag-ugnayan ng mga otoridad sa mga grupong may permit upang matiyak ang kaayusan ng mga nakatakdang kilos protesta. Wala pang namonitor na credible threats or destabilization attempt, ngunit naka-standby ang mga pulis kasama ang C D M contingents, search and rescue teams at allied agencies gaya na lamang ng Philippine Red Cross at L G Us para sa posibleng pag-ulan o dili kaya'y emergency. Tiniyak din ng N C R P O na may mga police assistant desk at command post sa mga lugar ng rally.
Ang garantiya naman po namin ay nakahanda po ang N C R P O sa lahat ng possible scenario. Mayroon po tayong contingency plans, may command post po tayo sa lahat ng mga areas na magkakaroon po ng mga rally.
Mm-hmm.
Uh, meron po tayong standby forces at malinaw na chain of command para mabilis po na kumilos kung sakaling may aberya.
Mm.
Sa sabayang pagtutok po ng ating kapulisan sa rally.
Yan ang tinig mga kabrigada ni N C R P O spokesperson Police Major Helis o Hazel Asilo.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, isasara pansamantala ilang mga lugar o isa, ilang kalsada sa Maynila bukas, September twenty-one, na magsisimula sa ganap na alas tres ng madaling araw. Ito ay bilang bahagi ng paggunita ng ika fifty-three na anibersaryo ng deklarasyon ng martial law. Kabilang sa mga isasara mga kabrigada ay ang Bonifacio Drive mula Anda Circle hanggang P. Burgos Avenue, Roxas Boulevard southbound at northbound sections, Kalaw Avenue, P. Burgos Avenue, Maria Orosa Street, Finance Road, Mabini Street, C M Recto Avenue, Legarda Street, Magallanes Drive at iba pa. Magsisimula rin ang pagsasara ng Ayala Bridge mula alas nuwebe ng umaga. Ayon ng mga otoridad na sundin ng mga motorista ang rerouting instructions upang makaiwas sa abala. Patuloy ang koordinasyon ng mga traffic enforcers upang masigurong maayos ang pagdarausan ng paggunita at ang kaligtasan ng publiko.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, nanawagan naman ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o C B C P sa publiko na makiisa sa isang pagtitipon na tinaguriang Trillion Peso March, Araw ng Panalangin at Pananagutan bukas September twenty-one sa EDSA People Power Monument. Ito ay magsisimula ganap ng alas dos ng hapon. Ayon pa sa C B C P, hindi ito isang political rally kundi isang moral na paninindigan laban sa malawakang katiwalian na sumisira sa kinabukasan ng ating bansa. Hinikayat nila ang parokya, relihiyoso, kabataan, Catholic schools at mga miyembro ng civil society na makiisa sa nasabing pagtitipon. Inaasahan din ng sabayang pagdaraos ng mga prayer rally sa iba't ibang bahagi ng bansa bilang pagpapakita ng pagkakaisa laban sa katiwalian. Kasabay ng panawagang hustisya kabrigada, pananagutan at pagbabalik loob ng mga nagkasala, maaari ring iginiit ng C B C P ang mensaheng tama na, sobra na.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ito namang prayer rally na gaganapin sa Davao City bukas, pinaghahandaan na. Mula sa Brigada News F M Davao, Brigada Julius Pacot, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Puspusan na ang paghahanda para sa gaganaping Pray for the Philippines Rally bukas dito sa Davao City. Naabutan ng news team na nililinis ang Eagle Stage ng Rizal Park na magiging venue ng nasabing event. Limitado na rin ang mga sasakyan na makakapasok ngayong araw sa San Pedro Square. Inaasahang libo-libong mga tao ang dadalo sa nasabing prayer rally, kung saan isa sa mga highlights ay ang libreng pagpapakain ng one hundred litsong baka sa publiko. Naglabas na rin ng abiso ang City Transport and Traffic Management Office o C T T M O para sa mga seradong kalsada sa Davao City para sa nasabing aktibidad. Nasa three hundred naman na mga kapulisan ang ide-deploy ng Davao City Police Office o D C P O upang magbantay sa seguridad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot para sa ninety-three point one Brigada News F M Davao, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mga residente naman ng San Simon, nagkilos protesta para ipanawagang isaayos na ang kanilang kalsada at tulay. Live mula dyan sa Pampanga, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sama-samang nagkilos protesta ngayong umaga ang ilang residente ng San Simon upang ipanawagan nga na isaayos na agad ang kanilang tulay at maging kalsada. Ayon kay Simonians Call to Action and Accountability Lead Convener Job Cruz, napag-isipan niya pangunahan ito bilang nakikita niya online ang mga reklamo at maging hinaing ng ilan tungkol sa gaano nga tumatagal ang kanilang biyahe. Ayon pa sa ilang sumali sa kilos protesta, dahil sa sira-sirang daan ay dumoble na rin ngayon ang pamasahe na dapat nilang bayaran sa mga nagta-tricycle driver dahil iniikot pa raw sila sa mas mahabang ruta. Sa kabilang banda, tiniyak naman ni Councilor Rod Bravo na may ginagawa na silang hakbang para matapalan ang mga sirang daan. Bate naman din niya na tila band-aid solution pa lang ito, pero gumagawa na raw sila ng paraan para mapondohan ng sapat ang pagpapagawa nito at mapakinabangan sa mas mahabang panahon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa balita mga kabrigada, pagpapauwi kay Congressman Zaldy Co, malinaw na walang pinagtatakpan ang liderato ni Speaker Bojie Dy ayon yan sa isang kongresista. Mula sa Batasang Pambansa, Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ni Navotas City Representative Toby Tiangco na wala nang magiging palusot si Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co. Ito matapos bawiin ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third ang travel clearance ni Co kasabay ng utos na umuwi na ito sa Pilipinas sa loob ng sampung araw. Ayon kay Tiangco, wala nang maaaring idahilan si Co dahil mismong si Speaker Dy na ang nagpapauwi sa kanya, kaya panahon na upang ipaliwanag niya sa publiko kung saan na napunta ang umano'y insertions nito sa twenty twenty-five national budget. Pinasalamatan din ni Tiangco si Dy sa agarang aksyon lalo't matagal na anyang sinasabi na kailangang humarap si Co sa mga pagdinig. Ipinapakita umano ng utos ng speaker na may pagbabagong dala ang pagpapalit ng liderato sa Kamara at walang pinagtatakpan ang pamumuno ni Dy. Umaasa naman ang kongresista na matapos ang mahabang panahon ay handa na si Co na ilabas ang hinihiling na minutes at reports ng mga pulong sa small committee. Dagdag pa ni Tiangco, sa pamamagitan ng pagbubunyag sa detalye ng insertion sa small committee, maipapamalas ang tunay na transparency at mapapanatili ang integridad ng Kongreso bilang institusyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Department of Foreign Affairs naman pinaiiwas muna ang mga Pilipino na bumiyahe patungong Nepal.
Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan ng Department of Foreign Affairs sa mga Pilipinong balak bumisita sa Nepal na ipagpaliban muna ang kanilang biyahe dahil sa patuloy na kaguluhan sa politika sa bansa. Nananatili kasing hindi ligtas ang sitwasyon roon. Ayon sa D F A, wala namang naiulat na Pilipinong nadamay sa kaguluhan, ngunit pinapayuhan ng mga nasa Nepal na manatili sa kanilang tirahan, umiwas sa matataong lugar at sundin ang mga pinatutupad na patakaran ng lokal na otoridad, kabilang ang curfew. Tiniyak din ahensya na patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa Philippine Embassy sa India at sa Consulate General sa Kathmandu upang matiyak ang kaligtasan ng mga Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang sixty billion pesos na pondo ng PhilHealth abay ibabalik na ayon kay Pangulong Marcos. Mula sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ibabalik na sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang sixty billion pesos na pondo nito na unang iniremit sa National Treasury. Ginawa ng Pangulong anunsyo sa kanyang pagbisita sa Jose Fabella Memorial Hospital kung saan tiningnan niya ang pagpapatupad ng Zero Balance Billing Program para sa mga pasyente. Ayon sa Pangulo, ibabalik na ang nasabing pondo dahil meron ng sapat na savings ang pamahalaan mula sa iba't ibang ahensya, partikular mula sa Department of Public Works and Highways o D P W H. Dahil dito, madaragdagan pa ang hawak na pondo ng PhilHealth sa pagbabalik ng halagang una ng inilaan ng Department of Finance para sa mga pangunahing programa sa kalusugan at social services. Tiniyak ng Malacanang na ang hakbang na ito ay makatutulong upang mas mapalakas ang mga serbisyo ng PhilHealth at matiyak na mas marami pang Pilipino ang matutulungan ng kanilang mga programa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, pinangunahan ngayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang opisyal na paglulunsad ng Student Beep Card na magbibigay ng fifty percent discount na pamasahe para sa mga estudyante sa L R T one, L R T two at M R T three. Maaaring mag-apply ang mga estudyante sa alinmang istasyon ng tren. Kasabay po nito, nagsimula na rin ang on-the-spot printing ng white uh, beep cards para sa mga estudyante, senior citizens at person with uh, disability or P W Ds. Kailangan lamang magdala ng kaukulang requirements gaya ng student I D or enrollment certificate, senior citizen I D or P W D I D at magbayad lamang ng thirty pesos one-time fee para sa card. Ibinida rin ng Pangulo na maliban sa mapapagaan ang gastusin sa pamasahe ng mga estudyante, pinabilis din ang sistema sa pagkuha ng naturang beep cards mula sa dating seven to ten days, maging three minutes na lamang ito.
Layunin din ng bagong serbisyo na mapagaan ang biyahe ng mga commuters at masigurong direkta ang benepisyo sa mga sektor na kabilang sa diskwento.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa dagdag pa ng mga balita mga kabrigada, mahigit isang libong classroom projects sa bansa hindi pa tapos ng D P W H ayon yan sa DepEd. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos ng Department of Education ang masusing pag-audit sa mga infrastructure project na ipinatutupad ng Department of Public Works and Highways para sa sektor ng edukasyon. Batay sa ulat ng mga Regional Division Field Offices ng DepEd noong September twelve, mahigit isang libong silid-aralan ang nananatiling hindi natatapos ng D P W H sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa isang panayam kay Education Secretary Sonny Angara, sinabi nito na kung hindi babaguhin ang sistema, hindi talaga maayos ang problemang ito at lalo pang lalaki ang kakulangan sa classrooms. Sa kasalukuyan, tinatayang aabot sa one hundred sixty-five thousand ang kulang na silid-aralan sa buong bansa, ngunit nasa higit apat na libo lamang ang naitatayo kada taon. Para sa mga eksperto at ilang mambabatas, ang patuloy na kakulangan ng classrooms ay isa sa mga pangunahing dahilan ng mababang kalidad ng edukasyon sa Pilipinas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, ang inyong Brigada News F M Manila. Aba, naghatid ho ng saya at papremyo sa panalo sa Power Cells Caravan dyan sa Barangay Toro, Quezon City. Live mga kabrigada mula dyan sa Q C, Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Lubos ang pasasalamat ng mga taga-barangay Bahay Toro, Quezon City matapos silang bisitahin ng panalo sa Power Cells Caravan. Ngayong araw, dala ng Brigada Manila Team ang sari-saring groceries. Maliban dyan, ay may mga nag-uwi rin ng cash prizes. Ayon sa mga residente, unang beses nilang makaranas ng ganitong event, kaya sobrang naging masaya sila sa programa. Nabanggit din ng mga ito na masayang masaya sila sa palaro ng Power Cells. Hiling pa nga ng mga ito, masundan ang pagbisita ng Brigada Manila sa kanilang lugar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at sa ating mga kabrigada, Christmas countdown ho natin, ninety-six days na lang mga kabrigada, Pasko na. Muli, abangan bukas, araw ng Linggo, ang special coverage ng Brigada News F M Philippines para sa mga isasagawang kilos protesta kontra korupsyon sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Happy weekend, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.